Sa video na to ay gusto ko lang na i-share sa inyo kung ano ang dapat gawin para hindi madaling maghiwalay ang mga battery holder at mga battery cell. Ang dapat gawin para hindi madaling maghiwalay ang mga battery holder at mga battery cell ay gumamit ng full thread rod na panglock sa mga battery holder at battery cell. So ang size ng full thread rod na ginamit ko na panglock sa mga battery holder at battery cell ay one fourth. So pakita ko na rin sa inyo kung gaano kung gaano kahirap na maghiwalay ang mga battery holder at battery cell kapag nakalock kapag nakalock na gamit ang full thread rod. So buhatin ko yung battery para pakita ko sa inyo na talagang mahirap na maghiwalay ang mga battery holder at battery cell kapag nakalock na gamit ang full thread na rod. So ayan. Talagang mahirap na maghiwalay ang mga battery holder at battery cell kapag gumamit ng full thread rod na panglock. Siya pala yung bus bar ng mga battery cell ay D I Y. Hindi ko kasi gusto yung mga free na kasama, uh, free bus bar na kasama ng mga battery cell kasi mga aluminum yon. Para sa akin, mas maganda na gumamit ng pure copper.